Magsishare lang tayo ng conversion story. <laughs> Meron akong magandang balita sa inyo. 16 ka mga kapatid natin. Lumipat talaga. Yung bumalik ay galing sa atin, di ba? Pero nagpabautismo at pinupost natin yung pictures sa timeline natin. Pakisilip lang. Yan po ay lubos tayong nasisiyahan na ang dami na. At may nag-message din natin na Iglesia ni Cristo na magpabautismo daw siya. Ano daw yung dapat niya gawin?
Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Oy, magandang hapon sa ating lahat. Welcome naman sa ating live. Magsishare lang tayo ng conversion story. <laughs> Meron akong magandang balita sa inyo. 16 ka mga kapatid natin na bumalik. Hindi bumalik, lumipat talaga. Yung bumalik ay galing sa atin, di ba? Pero nagpabautismo at pinupost natin yung pictures sa timeline natin. Pakisilip lang. Yan po ay lubos tayong nasisiyahan na ang dami na. At may nag-message din natin na Iglesia ni Cristo na magpabautismo daw siya. Ano daw yung dapat niya gawin upang ganap na siya maging Katoliko dahil naisilang siya na Iglesia ni Cristo. At pinapayuhan natin, saan ka nasasakop na parokya ay doon ka magpabautismo po. Magpakatikay sa mahal natin na kura paroko or sino yung katekista o Catholic Faith Defender pa na mag katikay sa inyo. So ang dami nang nagmi-message sa atin.
At dahil yan sa ating pinalawak na punto por punto. At sa mga kapatid naman natin na ibang sekta, patuloy kayong pagkinig po. At the end of the day po, kayo po ang mag-decide. Dahil hindi maganda na ako ang mag-decide para sa inyo, hindi kayo talaga ang mag-decide. Matapos kayong makinig sa iyong pastor, matapos kayong makinig sa iyong iba't ibang mga ministro, at kayo ang mag-decide. Hindi po ako mag-force sa inyo <laughs> na babalik sa simbahan. Kayo po, using the voice and listening the voice of your conscience po. Dahil ang Diyos talaga ay magbigay ng mensahe sa bawat isa natin sa pamamagitan ng ating konsensya po. So, yan po ang good news ko sa inyo. Libo-libo na po yung bumalik sa simbahan, hindi lang bumalik, lumipat pa. Iyan po ay malaking milagro. Dahil hindi naman ako nagdadala ng mga bigas na binibigay ko sa inyo. Hindi naman ako nagdadala ng mga sardinas na ibinibigay ko sa inyo. Wala, wala akong dala. No? Hindi naman ako nagbibigay ng kahit na ano. Ang nasa atin lang na hinahawakan at ibinibigay sa inyo yung katotohanan. Dahil yung katotohanan ay magbigay sa atin ng kapayapaan, kalayaan po. Kapayapaan, kalayaan po. Amen? Yan po ang magandang balita ko sa inyo. At salamat pala sa mga nagpadala ng mga stars kanina. Umabot ng 1,000 stars yung mahigit sa live natin kanina. Maraming salamat po sa walang humpay niyong pagsubaybay at suporta sa ating programa araw-araw po. At bukas po, this coming Saturday, mamayang gabi po, mag-meeting tayo with Kapitan sa Hinupulan po dahil dun po sa kanila ang sports and evangelization. Pakakainin natin yung buong baryo po sa Hinupulan at salamat sa mga supporters natin sa buong mundo dahil wala kayong tigil sa pagsuporta sa ating through moral support, so through spiritual support, and through financial support po sa pagpadala ninyo sa ating programa po. Maraming salamat po at magbabasa lang ako ng ilang komento. Si Andy Lane Tor Noas Buling nagpadala sa atin ng 10 stars. Si TG Haviliana, Father, greetings from Guimaras Province. So, hindi pa ako nakapunta sa Guimaras, no?
So, pauwi na tayo mga kapatid. Tapos na sila nagbibili ng preskong isda. <laughs>
Nukos ay kanang nukos kanang wonder.
Okay ra. No worry.
O mo'y presko nga isda.
No worry. So, maayong palis, Father.
Sorry.
Unsay proper use sa insenso? Pwede niyang gamitin while nag-deliverance kayo sa bahay ninyo po. Si Tio Armando Matunhay nanood sa atin. Si Rumel. Mayong hapon, Father. God bless. Kapen Tihano. Kapen Tihano from Surigao del Sur. Si Rillian Cabalia. Good afternoon, Father. Ug si Andeline Tornoas Buling. Si Earl, lagi ito <laughs> nag-ano sa atin. Si Earl Carl sa Sutana. Good afternoon, Father. Pa-shout out po. <laughs> No, salamat kayo. So, Fight Maria, Tatak FD with a humble heart po. God bless.
At yan po yung 16 members ng ibang sekta na na-convert sa pananampalatayang Katoliko. Hindi sila balik Katoliko ha. Kasi hindi yan mga born Catholic. Yan po ay mga taga-ibang sekta na doon sila pinanganak, doon sila lumaki, at siguro sa kakapakinig siguro nila sa talakayan ng Katoliko kontra sa ibang sekta, eh napagtansya nila na ang Katoliko talaga ang nasa totoo. Siguro na-realize siguro nila na yung kanilang iglesia kinaaniban ay rehistrado sa gobyerno. At alam nila na ang iglesia kapag nakarehistro sa gobyerno, kailangan merong founder na pipirma. At siguro hindi rin nila siguro matrace yung origin ng kanilang simbahan pabalik doon sa first century AD. Kaya siguro ganyan. Buti na lang eh nagising sila sa katotohanan, namulat sa katotohanan at nakita nila na ang Katoliko ang siyang tunay na iglesia ni Kristo. Kaya ngayon, andyan po dyan. Sabi po ni Father Darwin, meron ding mga members ng INC ni Manalo ang napasama po dyan na lumipat sa Iglesia Katolika. Maraming salamat po at congratulations po sa mga namulat sa katotohanan.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.